Atong pets kasi
Ah, okay. Ah, okay. Hello. We'd like to join you kasi lahat kami may mga alagang pet sa bahay.
Okay, tingnan nga natin.
So we would like to know ano bang mga dapat gawin.
I want you to meet si Doc Ara and si Saki.
Hi, Doc! That's Dimple.
Ayan, Dimples and Tita Angela.
Hello?
So nabanggit nga natin kanina na putukan na naman, so tuwing salubong ng bagong taon, eh talaga yung mga aso natin hindi magkanda o gaga dahil sensitibo po sila sa maiingay na paputok.
Yes. Oo.
Ang tanong, paano po ba, Doc, maiibsan yung stress ng ating mga fur babies?
Mm.
Turuan nyo kami, Doc Ara Virtucio, kung ano po yung mga kailangan gawin. Dahil ako mismo yung beagle ko, as in nakababa yung buntot, siya, feeling niya end of the world na pag may fireworks.
Oo.
Nakakaawa naman, oo.
Oh.
Actually, one way is through yung anti-anxiety wrap na tinatawag natin. Which is good kasi ang idea of that wrap is like a strong hug or a tight hug sa kanila. Kasi usually pagka scared sila, nanginginig. So parang with imbes na physical hug na ganyan, syempre di naman natin kaya na matagal. So we could do that wrap.
Okay.
Yun.
Tapos bakit ba sobrang sensitive? Lalo na yung ears nga nila, pag grabe yung hearing nila.
Mm. Mm. Ang mga dogs kasi very, kumbaga yung decimals ng sa tenga nila, so mas sensitive compared sa human.
Yes.
So meron sila man naririnig na hindi natin naririnig.
Totoo. Totoo. And I can imagine kasi 'di ba pagka kaluskos lang, 'di ba kaya ang tawag sa kanila mga bantay eh.
Yes, actually. <chuckles> Yeah.
Kasi 'di ba konting kaluskos talagang naririnig nila. Pero bilang isang pet owner din, ano ba yung mga senyales na nakikita dapat namin na, uy, itong pet namin medyo ano na to na anxiety na to sa mga nangyayari sa paligid niya?
Mhm. Mhm. Mm. One thing is yung nakababa na yung body language nila, nakababa yung buntot, and then ina-isolate nila yung sarili nila sa isang
Oo.
So nagtatago sila, oo.
corner, somewhere that yes, oo, as in nagtatago. And then nagshe-shake, yung iba nagshe-shake or as in, mm.
Oo, sobra. Oo. As in, grabe talaga. Pati yung hiyaw, talagang akala mo nga kakatayin eh.
Mm.
Kasi nakakatakot talaga.
Oo. Totoo.
Kawawa, kawawa. So, bukod sa wrap, ano pa yung kailangan natin ibalot po sa kanila, Doc?
Actually kung meron kayong parang ear cover or ear muffs na pwede ilagay sa tenga nila na gan'to, maganda yun, makakatulong yun.
Mm. Pwede.
And also kung meron kayong room na malayo sa paputok, ilagay niyo sila doon para iwas lang sa loud noises.
Oo. Oo, oo.
'Di ba, Saki?
Dogs lang ba o pati cats din?
Actually, pati cats,
Pati cats.
Pati cat.
ang cats natin mas sensitive to be honest.
Oo.
Mas mabilis sila ma-stress compared sa mga dogs natin.
Ah, talaga?
Hmm.
Although hindi lang halata, unlike dogs nakita mo sa behavior, yung mga cats kasi parang
Cats kasi parang royalty
chill lang, oo,
Oo.
and ano eh.
gano'n. <chuckles> Yeah.
<laughs> I don't care mode sila eh. Pero yung pala nasa-stress na sila deep inside.
Mm. Mm, yeah.
So pwede rin yung cats na magkaroon Ng ano, anxiety wrap, pwede rin yun?
Yes, actually pwede.
Ah, okey.
Pwedeng smaller version or smaller bandage na ilalagay sa katawan nila or small vest para lang rin ano, may tight hug silang feeling.
Hmm. Sige.
O, demo daw natin. Pwede ba natin i-demo?
Sige.
Oh, papaano ba yang
So,
Saki, baka mahulog ka dyan.
anti-anxiety wrap na 'yan?
Saki, come here! Come here, Saki. Dito ka na.
So it doesn't have, ano bang klase? Like, ito kasi manipis
'Yon.
This one is a scarf.
naman siya na scarf.
Oo.
Oo.
Okay.
Anything na manipis yung tela na mahaba, nakakasya sa
Pwede.
So better manipis than makapal.
katawan ng dog. Yeah, oo, then makapal.
Oo, okey.
Okay. Kasi you also don't want to suffocate them
So, eto, yes,
Oo
naman dun sa
oo.
naman, oo.
init, di ba?
Yun yung importante. So, yung first step, parang ipo-fold nyo into half ito, and then, Saki, wait lang.
Nababa na siya. <chuckles> Hello, bango, ah.
Ayan, across dito sa kanilang chest, yung first step yan.
Okey.
Okay.
Yan. Huwag sa may leeg, kasi syempre iniwasan
Okey.
Chest only.
natin na maano
Oo, okay.
Oo, eh, ta's may collar
Sa dibdib,
yung chest.
na yung madalas na ano, eh.
oo. Kasi baka masakal sila eh. Oo.
Yan, ayan. So here, and then dito sa taas, makikita nyo, i-cross natin yan.
Okey.
Cross over dito, yan.
So, parang 'yan yung magsisilbing arm na 'no?
Ito. Parang ito, parang around the, ano, the parang shoulders niya.
Oo. The body, oo.
So kumbaga, Doc, tight enough for it to feel na merong pressure ng slight, but not too tight, no?
Yeah. Yes.
Tama.
Parang siguro ang gawin niyo to check that, parang one finger to two fingers, mga ganito, kasha.
Ayun, okay.
Para hindi siya super tight. Yan. And then after dito sa taas, around sa baba naman, sa may ano niya, chest area rin, and then i-cross mo siya dito.
Okey.
So parang criss-cross lang, no?
Ayan. Yeah, crisscross.
Parang zigzag, oo.
Okay.
Very easy, to be honest. And then, not too tight. Basta dapat nakakahinga pa sila. <laughs> Make sure.
Oo, hindi sobrang
Or at least
Yeah.
masikip.
Yeah,
nakakagalaw because I would
Yes.
nakakagalaw.
assume na mag-iiba ito, Doc, pagdating sa itsura or kumbaga sa breed ng aso,
Oo.
Yeah,
di
Oo,
Correct, correct.
actually.
ba?
totoo, totoo.
Yes. Na
Oo.
Lalo na yung mga dogs na medyo malaki yung kanilang kaha.
kasi iba-iba din naman. May mga malalaki. Malaki.
Oo.
So, depende rin. Kasi sa akin maliit kasi.
Pwede siguro pagka ganun, pag tali-taliin ang different scarves, mga tatlo, apat, no?
Oo. Mga gano'n.
Para mas mahaba.
Pwede, yeah. Actually.
Pwede.
And then the most important thing, where do you knot it?
Tapos, yeah. This one, dito sa may
Diyan sabi,
Top.
likod.
Taas.
So,
okay.
Dito parang sa medyo, ano na, lower back.
Malapit sa buntot. Oo, okay.
wag lang, iwasan lang yung spine area.
Kasi,
O, syempre.
Kasi iwasan natin yung pressure here.
okay.
So, dapat dito sa side nyo itatali. So, sa may ano,
'Yon.
On the side.
soft area. Yeah.
Kumbaga sa atin, sa balakang.
Parang ganon.
Okay.
Oo. Hello.
Para iwas lang din sa spine area niya.
Paano, Doc, kapag may mga breed kasi may mga aso na they don't want to be constricted?
Yan.
May asong ganun, di ba? Yung ayaw nila, na alibadbaran sila pag dinadapitan, pag ganito, what's another alternative that we can use?
Tama. Oo.
One thing that we could use, pwede yung vest, kung saan sila sanay actually. Vest, mga ganon.
Oo, kasi di ba may aso, they don't want.
Oo. But will it help ba na kung halimbawa sinabi mo nga kanina ilagay sila sa isang room, pero lagyan din sila ng mga calming music?
Oo.
Yeah, pwede. Actually, yung mga ganon, pwede yung may calming music or yung iba, naglalagay ng parang calming scent Sa lugar.
Is that safe for dogs?
There are safe scents, like for example, yung lavender.
Oh, eucalyptus, how about that?
Pwede yan, yeah. Eucalyptus, no. More on lavender.
Lavender, ano pa?
Mas nakaka- Pero meron rin tayo mga spot-ons na pwede i-prescribe ng vet na parang for calming siya. And others, pag talagang severe type of anxiety, pwede yung mga prescription medication talaga para masedate sila or talagang kumalma talaga.
That's right.
Kalma lang sila for that
Oo. Meron kasi malala eh.
Okay. Doc, why don't you promote your clinic and also social media? Can they ask you, approach you, ask you questions?
Yes, sure. Actually, you can actually follow me sa social media ko. It's @AraVirtucio. And go check out our clinic. Si Saki nga pala, if you didn't know, clinic dog namin siya.
Ah, oo nga.
Bait naman. Good girl ka, Saki.
Oo.
Good girl.
Ano yan, proof na ano, hindi talaga nagkakaparvo kasi vaccinated siya.
Good.
Yes.
Oo.
Saan ba yung clinic niyo doon?
Ang clinic namin is sa Penta Veterinaria sa Santa Rosa, Laguna.
Wow.
Down south.
Wow.
Yes. So sa mga taga Santa Rosa, Laguna dyan, <laughs> dayo kayo, baka makita niyo si Saki.
Bumiyahe ka pa pala from Santa Rosa, Laguna.
Maulan pa man din.
Yeah.
Thank you, Saki.
Ingat kayo, Doc.
Good morning. Thank you, Doc.
Ingat pabalik.
Thank you, Thank you so much.
Thank you so much. Doc Ara Virtucio, maraming po salamat ng Penta Veterinaria sa Santa Rosa, Laguna.
Thank you.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News5.